Day, good morning, day. Ginoo ko, day. Ang platong kinan-an nila gabi day, wala po na pusi. Nagbuntag ra na siya day na diha. Ay, nako. So gabi eh, among lamisa inana na siya kahugaw. Dira ra gapon minangaon kay lagi gikan kog merkado, hapon na man gud ko naabot. So pag abot namo nagluto na lang dayon ko kay para makakaon na si Paderlan kay luoy kay si Paderlan, niwang na kaayo ba. Mo nang nagdadala ko palit og sudan. So nara ilang abuhan, hala Ginoo ko. Mm, ang kaldero nila oh. So ako ni panglimpyuhan ko sa tabay day uy, gilungagan ba ko ang Paderlan daw oh. Naglungag in taon sa Paderlan sa nilak ka kay busy man ang Paderlan karon day. Day karon pa ko kamata day, gipukaw na lang ko nilang Paderlan kay lagi manglakaw sila day alas siyete na sa buntag. Gilungagan na lang ko daan ni Paderlan day og kanon para na ako'y pamahaw. Unya day ko wa may sudan niluto so di ta mamahaw karon. Ginoo ko day, turay ilang plato day oh, wa pa day hugas gabi pa na. May napa diri ang uban so wala hipusa sa iyang second wife unsa una na aron gibiyaan ra man na nila niya gumagkaon oy. Ilarang biyaan ba mao nang ay kailangan ko manglimpyo diri day. Busy ba sa Paderlan karon day kay nasa dagat day naligo sila. So mao na iya kong gilungagan daan before siya nilakaw. Yan na lang kong gipukaw nga manglakaw na sila. So sayo kay sila nang lakaw. Mao nang nako diri sa gawas magpay pagmata sa piling gwapa day. Ug mao ra day tunobo bay oy.